Isa sa mga dahilan, mga idol ka-farmers, kung bakit marami sa ating mga kapwa farmers ang sumuko sa pagtatanim ng ampalaya, no? Nang dahil dito sa pamamarako, no? Ang pamamarako ay isang uri ng sakit sa ampalaya na wala pang nakikitang lunas hanggang ngayon, no? Yung mga technician natin, yung mga seeds company, hindi nila maipaliwanag kung ano ba ang sakit na ito, no? Ang pamamarako, mga idol, makikita natin dito, hindi po healthy tingnan yung mga dahon ng ating ampalaya, no? Kung titingnan mo, naninigas po ang kanyang mga dahon, yung talbos po niya ay hindi po normal compare po doon sa iba, no? So, i-focus natin yung camera para makita natin kung anong itsura ng ampalaya na natamaan ng barako. So, ganyan po ang itsura ng ating ampalaya kapag natamaan ng barako, no? So, matigas po tingnan ang kanyang mga talbos, pati po ang kanyang mga dahon, no? Hindi po siya healthy tingnan, no? Compare mo dito sa walang sakit, no? Tingnan mo, no? So, maganda tingnan yung walang sakit na ampalaya, no? Kapag tinamaan na ng pamamarako ang ating ampalaya, eh wala na po itong silbi, mga idol ka-farmers, no? Dahil hindi na po ito nakapagbigay ng bunga, no? So, wala na po itong kwenta. Kaya ang gagawin dito, bunutin na lang talaga, no?